Hello guys! Welcome back again sa aking channel, dito sa aking YouTube channel. So yung pag-uusapan natin talaga about sa messman, katulad ko. Alam kong nanonood ka, alam kong nag-a-apply ka, alam kong gusto mo malaman yung mga about messman sa aking trabaho. Ito guys, gumawa na ako, sinishare ko na ito. Alam kong bago ka dito, hanapin mo na lang dyan guys yung aking mga tips of idea. Lahat nandiyan na, nandito na, para hindi ka na malito at para hindi ka na rin mahirapan sa paghahanap. Kaya i-subscribe mo na iyan para lagi kang ma-notify sa aking mga ina-upload. So ito na nga yung ating topic, kung ano yung aking topic ngayon. So ilan ba talaga yung aking nililinis na kwarto dito sa barko? So pag cargo kasi talaga guys, yung paglilinis ng kwarto ay depende yan sa mga opisyal na nagpapalinis. Kasi talagang yung iba dalawa lang, yung iba tatlo, yung iba apat. So sa mga na-experience ko, unang-una talaga ay apat yung nililinis ko na kwarto. Kasi nga dati sa Grego ako, talagang apat yung nililinis ko doon, talagang everyday. Pero si Tano ay siya yung nililinis ko every Friday. So depende lang talaga sa araw nila kung anong araw. Yung iba naman hindi nagpapalinis. Apat yung hindi nagpapalinis. So at least okay na rin kung hindi sila magpalinis para at least magawa mo pa yung trabaho mo at hindi hassle sa'yo. Tapos yung iba talaga dalawa lang nagpapalinis. Kung dalawa naman, depende lang sa araw na gusto nila. At syempre, kailangan ba talaga sino maglalaban ng linen, yung mga towel, yung mga bedsheet, sino ba talaga maglalaban yan? Syempre ako, ikaw, kung magiging messman ka na. Kung magiging messman ka na, kasama kasi yan sa duties mo na kailangan mong labahan yan. Tapos kapag nandito ka na guys, kailangan talaga lagi talaga na nakaready na yung mga linen bedsheet mo. Kapag maglilinis ka na, at least kukunin mo na lang siya. Hindi ka na talaga mahihirapan. So ang advice ko lang talaga, bawat linis mo sa isang week, kung nakadalawang linis ka sa isang week, So, kailangan nalabhan mo na yung isa. At least, hindi ka na mahirapan. So, ang technique ko kasi, nilalabhan ko muna siya ng dalawa. Kasi kung isa yung nagpapalinis, tuwing Sabado ko siya nilalabhan. Para Sunday, naka-ready na. Para sa Monday, meron na talagang na may magagamit na. Tapos, kung tatlo yung nagpapalinis sa'yo, paano ba labhan? Siyempre, kailangan may reserba na para hindi ka na rin mahirapan. Kasi sa isang kabina, kailangan may pair para at least meron kang pang swap. So, hindi ka naman mahirapan dito kasi meron naman talagang laundry, meron naman talagang washing machine. Automatic na talaga siya na magda-dry. Meron din dryer dito. So, kahit ilan pa yung nilalabhan mo, madali lang talaga siyang labhan. So, hindi ka na mahirapan guys kasi nga sasalpak mo na lang siya, lalagyan mo na lang siya ng sabon, liquid or downy, tapos may timer naman siya para hindi ka na mahirapan. So, yung mga tips ko guys, marami na akong nagawa dyan. Panoorin mo na lang. At least, marami kang malalaman dito. Kaya, ang advice ko lang sa inyo kapag naging messman na kayo, ay kayanin nyo kasi nga multitasking din talaga. Pero at least, kapag nagawa nyo naman yung mga ginagawa nyo, kapag gusto nyo, may mararating kayo. Pwede kang maging kitchen, pwede kang maging tagapagluto. Depende yan sa'yo kung gusto mo talaga magluto rito. At kung gusto mo talaga maging professional chief cook, syempre kailangan pagtsatsagaan mo dito. Kasi nga, doon naman talaga nagsisimula sa mababang posisyon, tapos to the highest level ka na. So ano pa hinihintay mo guys, no? Tiyaga-tiyaga lang kayo sa pag-a-apply. Huwag kayong bibitaw. Tapos kapag naglinis na kayo ng kwarto, palitan niyo yung mga pillow, kung may mga mantsa, syempre, kailangan talaga alisin nyo na lang. May bago naman eh, para hindi na kayo mahirapan. So, saka carpeted naman yung mga kwarto nila. So, depende rin ito. May mga hindi talaga nagpapalinis. Tapos, may 2 weeks, may 2 weeks lang nagpapalinis. May 3 weeks. So, depende talaga ito sa mga nagpapalinis. Pero kadalasan talaga, apat yung nagpapalinis, dalawa, tatlo. Yun guys. So, kapag nandito na kayo, maging prepared na lang kayo sa sarili nyo na kaya nyo, huwag kayong titigil. So, ito lang yung magiging advice ko lagi na Kahit anong hirap, basta may tiyaga kayo. So huwag kayong mapanghinaan ng loob, lumaban lang kayo sa pangarap ninyo. Kaya sa mga nag-a-apply dyan, tiyaga-tiyaga lang. So hanggang dito na lang ang aking topics. Panoorin nyo dyan guys yung mga aking mga upload. At yung mga nandyan na yan guys, panoorin mo na lang yan, lahat nandito na. So maraming maraming salamat sa iyo. Thank you, bye.